So Uncle Art, andito siya ngayon sa Bulanao Public Cemetery. Papasok po tayo dito. At alam mo, ang daming mga ano natin dito. Ah, mga tawag doon, mga kapulisan, mas lalo na bukas sa dahilang bukas talaga ang undas. So papasok po tayo dito sa loob. Ah, naglalakad si Uncle Art papasok dito sa main gate ng uh, public cemetery. Uh, Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Kaunti pang mga tao. Kasi kahapon, busy ang mga tao. Kaya ngayon, magsilabasan na sila. Okay naman at hindi masyadong mainit. Kaya maganda ang papasok dito. Ah, may mga iba na na nakapagpintor na. Ayan o. Ang lalaki na, kala mo bahay ng ano no. Talagang ang lalaki na. Ah, may mga aga na, may maaga na na nagpintor kaya medyo mali-malinis na. Pero ang mga iba, wala pa. Pero karamihan bukas talaga ang dagsaan ng mga tao dito sa Bulanao Public Cemetery. Kaya kaunti na lang muna ang mga tao na nakikita mo dito. So far malinis naman. Kasi kaunti na lang kasi ang bakante kaya walang pagtutubuan ng mga damo na nakikita mo. Dahil siksikan na. Punong-puno ng mga ano kasi dito. Kaya wala makikita ang damo. Yung nakikita mo lang na tumubo yung mga tanim po nila na mga bulaklak, ganun. Pero pag makita mo yung mga damo, wala. Malinis na. As in, malinis na. At saka parang ano lang. Parang bahay lang na talagang maluwang-luwang pero wala. Kaunti na lang ang space. Ayan. <clears throat>